Update ngayon natin sa pump. So, ngayong araw ay January 5. So, may ano siya, parang may dugsong na siya dito. Nadugsong na namin. Tapos, ito yung ano namin. Ito na. Ito yung bali, ito yung sa balon.
Sa lupa'y para akong
Ito. Para pag lalagyan natin itong, para pag nilagyan yung balon, hindi masyado, so, ito yung pinakamagano sa nakakabit doon sa dyan sa pump.
nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang ang
So, yun.
bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad.
Ito, ayan na. So, lalagay ko lang yung camera dito.
Parang wala nang bukas.
Para,
Pwede bang umiwas?
saan ko naman mahuli ko.
Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo?
Ito yung pump.
Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang.
Yes.
Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan.
Tapos ko lang maghukay kanina. Ito. Ito yung hinukay ko.
Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan.
Hinukay na. Bali, ito ay papunta dun sa ano, dito sa CR.
Na,
Tapos ito, papunta dun sa kusina.
pero di ka nag-iisa,
Ito papunta sa ito. Ito ay parang ano siya eh.
kaya't lumaban ka
Style ano siya dito.
at sabihin,
Style, siguro ito tubo na ano, nalalagyan ng ano, exhaust.
ako naman muna.
Ano ito?
Kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok.
Dito ako
Walang malinis, halos puro polusyon.
lilibot na ngayon. Meron din doon sa likod mga halaman.
Parang ako raw na konsumisyon.
So, gagawin natin, maglilibot muna tayo. Mag-explore muna tayo ngayong araw ng January 5, Linggo.
Gulong-gulo ang isip, san ba lulugar kapag nagkamali?
So, ito. Na.
Grabe sila manghusga, bakit perpekto ba sila?
Ito yung last na vlog ko. Last na vlog ko ay dito, kung natatandaan nyo, dito ako nangunguha ng mga ng bunga.
Huminga ka ng malalim at isipin ang mabuti ang mga desisyong ilalaan para sa kinabukasan.
Ang dami yung dati eh. Ang dami po niyan. Ay parang abot hanggang dito hanggang lupa yung dito, ang dami talaga.
Makapunta sa paroroonan.
Ito yung kalamyas.
Kung dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang.
Yan, ang kalamyas na medyo bata pa siguro siya ay pag tumanda na, hindi saka siya mamumunga.